Bakit parang ang traffic yata ngayon dito? <clears throat> Dito pa lang tayo sa Cloud 9 eh. Padis Point pa lang yan, oh. Ba't tukod na rito yung traffic? Anong meron? Aksidente o may event? Anong meron? Tukod na yung traffic dito ah. Mukhang hanggang Marcos Highway na to ah. Marcos Highway hanggang Katipunan na to ah. Ano ba ngayon? Wednesday? Wednesday lang ah. Anong meron? What happened? Anong ganap? Ba't ganito ka-traffic ngayon? Anong meron? Pababa pa lang tayo ng Fatima. Pero gapang ah. Gapang ang traffic ah. <clears throat> Ah, eto oh. Naging isang lane lang itong pababa. Kasi meron ditong ano oh. Ayan oh. Ano to? Truck. Tumagilid. Tumapon yung karga niya oh. Ayan oh. Ano ba karga niyan? Mga debris, mga ano.
Mga simento, mga pinagbiyakan na parang panambak. Kaya pala tukod yung traffic doon, sinarado yung isang lane. <laughs> Binigyan ng 3 lanes yung ano, yung mga paakyat. Kasi nga nakabalandra yung ano, yung truck. Tumagilid, bumukas yung ano, yung saraduhan niya sa gilid. Kaya pala sabi ko bakit Cloud 9 pa lang tukod na yung traffic. Usually nadadanasan ko lang yung traffic dito diyan sa may Valley Golf. Tapos dun sa may Centro Mall. Yan, diyan ko lang nararana ito. Medyo dito sa may Fatima na to kasi may mga umaakyat dito eh. Galing dyan sa may kalye dyan sa may McDonald's. Ang tagos kasi niyan ano, pa Heaven's Gate. Ang tagos niyan eh. Yung kalsada na yan sa may McDonald's na yan, pakanan na yan. Yan. Pero pag lumampas ka naman na rito sa University ng Fatima at saka dito sa hospital na to, okay na. Dire-diretso na yan. Nagkakaroon na naman siya ng problema ng traffic. Pero saglit na saglit lang. Doon banda na sa may Centro Mall nga. Pero ngayon mukhang naipon ha. <laughs> Mukhang naipon. Yan. Paglampas dito ng Fatima, okay-okay na rito eh. Medyo dire-diretso na rito.